Ulo ng tuyo. Good morning, good morning. Good morning sa inyo lahat, mga idol. Kain tayo. Darating natin kagabi.
Ano yan?
Mga alas 11 na. Suka, mga idol, ginawa ng aking pangalawang anak. Tignan natin yung suka niya kung okay ba ito, mga idol. Sausawan ng ano, ng meron kasi tayong ulam dito, mga idol. Kape, kape, kape. Shout out nga pala sa mga ating mga kaibigan dyan, sa mga followers natin. Yan, meron tayo ditong almusal, mga idol, na tuyo, itlog, tapos ito yung Pampanga's Best na, anong tawag sa ganito, Jerome? Tawag dito? Short gunisa, yan. <laughs> Kain tayo, mga idol, oh. Ito, tuyo.
Like, subscribe.
<laughs> Kumain ka na ba, Apo?
Ito.
Kanin. Gusto mo subuan kita?
No.
No? No. Sarap, mga idol.
Like, subscriber.
Itlog. Magandang araw ng Sabado sa inyo lahat, mga idol. Good morning po sa inyo. Kape.
Kape? Ano yan, Lolo? Kape o gatas?
Kape, ah.
Kape.
Gusto mo subuan kita?
No.
Nagluto si Papa sa loob ng pagkain, ah.
Wala. Gusto ko ng tubig.
Tubig. Ang sarap ng tuyo sa umaga, mga idol. Traffic kahapon sa ano, Santa Rosa. May mga ginagawang daan. So, okay lang. Kasi pagka driver ka, na kailangan.
Haba ang pasensya mo. Ano? <clears throat> Sa mga traffic. <clears throat> Ganun talaga. Huwag mainitin ang ulo. <clears throat> Maganda ang panahon ngayon, mga idol. Noong nakaraan, biyahe kami ng <clears throat> Calasiao, lakas ng ulan. Pangasinan. Pero kahapon naman sa NUST, hindi naman ganun maulan. Kaya okay naman ang ating biyahe. Kaya siyempre, ingatan natin ang mga pasahero natin, gawa ng sa atin nakasalalay ang buhay nila. Doon, kain na. Nakaluto ka na ba sa loob?
Opo.
Oh.
Ayun din, meron na po doon.
Meron doon? Okay. Good morning po sa inyo lahat. Kain tayo. Ulo ng tuyo. Sarap. Maayos naman yung biyahe namin kahapon. Tatlo kami. Tatlo kami. Si Aris ng Botolan Campus.
Wala na, timpla na po. Masarap po.
Tapos si Anthony, saka ako. Saka yung mga kaibigan nating driver ng mga SUC. Doon, kita-kita kami doon kahapon. Aba, iba yung sayo ah. Iba may kanin ka doon? Ika na lang.
Busog na ako ah.
Ah, busog ka. Meron din yung apo kong panganay, mga idol, eh, oh. Oh.
Ay, dumilim.
Makulimlim na naman eh.
Madilim ba o
Ay, dumidilim ah. Mga idol, bye-bye po.